Ito. O, kaway ka naman, my love. <laughs> Ayan, pasyal kami ni my love. Le Hardin. Ayan ah. Ang ganda. Ganda ng view. Oh. Ayan. Papunta. Recording ba?
Hmm.
Hmm?
May red eh.
Ay. Saan ba yung ano niya ito? Okay, recording. Test drive tayo, night drive, at saka test mic. one two one two. Ah, test mic ko lang yung uh, external microphone na kinabit natin sa one R S, three sixty-one R S na camera na gamit natin ngayon. Eh, test, camera test din sa night drive kung malinaw ba siya. Open visor tayo ngayon, open visor. So ikot lang tayo rito sa papuntang ano, uh, Santa Rosa. Andito tayo ngayon, approaching tayo dito sa P N P A. Yan. So maraming sakyan, no? Medyo traffic. Ano kaya, gabi na, traffic pa. So, ah, oo, kasi paahon siya. Mabagal yung ano, may truck na nasa unahan, mabagal ang takbo, kaya naipit yung mga kasunod. Okay, close visor tayo ngayon, close visor. Test mic natin, close visor. Yan. So, tinetest ko lang to para magamit natin. So, gusto ko sana mag uh, road trip bukas. Uh, kasama natin si My Loves from the start. Yan. Road trip kami bukas.
So tingnan natin kung okay yung recording ng uh, external microphone. Naka-close visor ako ngayon, close visor. Yan. So hindi ko pa, ngayon first time ko lang tong ano eh, uh, gamitan ng external microphone at gayon din gamitin ngayong sa gabi, no, sa night ride. So tingnan natin kung ano yung uh, gaano kalinaw yung night ride natin using three sixty one R S camera.
So yun mga bro, welcome uli sa panibagong vlog natin, ang bagong kabanata ni KAMPOmoto. So medyo ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog at dahil uh, sa mga hindi ko maipaliwanag ng mga bagay. So ngayon ay naisipan ko mag-vlog, mag-rides ulit. Uh, unang-una para ma-test ko tong ating uh, bagong camera. Matagal na tong nasa akin pero <laughs> hindi ko pa nagagamit ng uh, mata- uh, palagi, no? So kinabitan ko siya ng uh, external microphone. At nung chinek ko naman ay okay naman yung audio, malinaw. Medyo yan ang matagal nating concern sa vlog natin, eh, hindi tayo maka pag-record ng medyo mag malinaw na audio. So at least sana ito medyo magustuhan natin, no? So kasama ko ngayon ang aking my love from the start. Uh, joyride lang kami ngayon, uh, weekend. At pangpatanggal ng stress, ba? Oh, ginuhitan ako ng adventure bike. <laughs> Ah, ayan oh. Enjoy na enjoy si kuya, oh. Oh, tabi tayo, tabi, tabi. Ah, mga mga idol natin yan eh. Eh, ano, mga naka-adventure bike, oh. Oh, di ba? Oh. Brother, peace. Ingat kayo mga brother. <laughs> Kailan kaya tayo makapag-drive ng ganyan na adventure bike? Binabaybay natin uli itong aking uh, walang kasawa-sawang kalsada ng Santa Rosa Tagaytay Road. Pupunta tayo ng ano, tumukin natin yung uh, Tagaytay ngayon kasi biyahe tayo papuntang Lemery, Batangas. Pasyal lang kami doon. Oh, may kuya sa likod. Paraanin natin. Ah.
Yan, mga, yan ang mga kuya natin eh. twelve fifty C C ng mga adventure bike. So yun, ah, so yun mga bro, maraming salamat na nabigyan tayo ng magandang panahon, magandang pagkakataon na makapag-vlog ulit. Pasensya na kayo mga bro kasi marami tayong pinagkakaabalahan, uh, mga bagay-bagay, uh, pangkabuhayan. <laughs> Para naman no, kahit pa paano ay makaraos-raos. At blessing na rin kasi kahit pa paano nakakaipon tayo ng mga gamit, no, pang-vlog, tulad na itong uh, gamit natin ngayong uh, camera. Kahit pa paano, hindi man naman masyadong mamahalin, pero at least kahit pa paano quality na yung ma-produce natin ng video at saka audio recording. Yan, dito tayo ngayon. Ito, favorite spot ko to mga bro. Ang ganda ng tanawin dito. Kasi kita mo yung mga hillside. Yan. Ay, hindi ko nasuot yung aking gloves, no. Mamaya, ito tayo. So mga bro, biyahe lang kami. Uh, update ko kayo. Pupunta kami Batangas ngayon eh. So maraming salamat at uh, nandyan pa rin kayo. Uh, sumusubaybay. So ayun bro, nandito tayo ngayon sa view deck. Stop over kami rito. Ah, ganda ng ano, ng view ng uh, Bulkan Taal dito oh. Walang uh, kaulap-ulap. Yan, medyo walang masyadong nakatambay dito. O, kaway ka naman, my loves. <laughs> Ayan, pasyal kami ni my loves. Libre lang dito mga bro. Kumadaan kayo sa Tagaytay. Ayan, may view deck dito para makita nyo yung view ni Bulkang Taal. Ayan, maliwalas yung panahon ngayon. Okay? So, walang masyadong nakatambay dito ngayon, no?
Ganda na ulit, no? Ang dami na ulit mga...
Hmm. Picture ka.
Ha?
Mag-picture. Hmm. Hanggat maganda yung ano, no, tanaw mo yung Bulkang Taal. Ano yan, sama ko.
Kita? Dito. Yeah. Hindi kita eh. Ah. Ah. Kita ba? Ayan. Ayan, gaganda ng mga ano, oh. Naka-scrambler si kuya, oh. Ah, si ate. Ah. Ayan. Ganda, ganda ng motor ni ate, oh. Scrambler. Yamaha. Yamaha one five five. Ayan. Sarap sana kung makabili niyan, no? Ah. Pareho sila ng mag ano, oh, kuya, oh. Naka-scrambler din, oh. one five five. Hmm?
Picture ko kayong dalawa. Free picture.
Okay na, nakapagpa-picture na kami.
Maganda kasi view dito.
Ha?
Maganda ang view.
Ah. Magkano ba bayad?
Libre nga picture kuya dito.
Ah, libre lang pala eh. O, picture daw.
Picture ko na kayo te dito.
O, pa-picture tayong dalawa.
Free picture.
Ah. Ah, ah. Okay, mga mag ano, mag-partner, oh. Ganda. Ingat kayo mga bro.
Libre lang. Dito ba? Libre lang te.
Ah. Oh, diyan na to.
Boss, dito ka boss kabila.
Oh, dito daw ako.
Selfie na tayo.
Eh, mas maganda yung off, mas maganda yung ano, yung whole body.
Sa harap ka yung ano, sa harap. Okay, sandal dyan te. Ako ipipwesto lang sir.
Hmm. Hmm.
Hindi dati ko kay Garo.
Bigyan mo na lang.
Yan. O, sa gitna.
<laughs> Okay na yan.
Hindi kasama po po.
Okay.
Okay, one.
Okay, okay na yan, te.
Titingnan ko kung maganda bang kuha. Kuha ka pala. Kita ang ano. Maganda ang ano sir, ah, ulap.
Wow. Ang ganda.
Kita ang ulap.
Hmm, thank you, te, ah. Sa'yo ba yan? Din, paninda?
Ano lang, pasalubong akin is pasod.
Ayan, di yan sa'yo.
Tumama.
Ah. Anong?
Pasalubong sa akin, makapuno.
Oh, oh, bili na lang kami.
Bibili ko kayo?
Oh. <laughs> Nag-picture taking. Yan. So, bili tayo. Ilang ano. Uh, magkano to, te?
Ito pwestuhan.
Yung espasol.
Yan sir. Ito Assorted po sir, three for one hundred.
Magkano? Tatlo. Oh, sige, assorted na.
O, gawin ko na sa yung apat.
Apat. Oh, thank you. Yan, ano pa?
Yan, mani.
Ito, ito, ito. Gusto mo?
Maganda yung mani sir, magamot niya sa ngipin.
Ay, dalawa ng espasol. Tag-isa tayo. Kasi konti lang yan eh. Tapos, yema. Gusto mo na ito, oh, ito.
Yes sir, mag-ano ka sir.
Ito na lang. Oh, sige. Yan, apat sandaan.
Madagdag ko na sa inyo, sir. Kasi boy na mano kayo.
Uy, salamat.
Boy na mano lang.
Bait naman ni ate. Salamat ate.
Boy na mano.
Yan, okay. Okay. Yan, yan. Para pangkutkot natin. Buena mano pala kami.
Sabado ngayon, sir.
Ah. Ang pangalan mo te, shout out ka oh. Naka-vlog ako te. <laughs> Kamustahin mo yung mga pamilya mo, mga anak.
Eh, maano nga tao ngayon?
Matumal ba?
Matumal ngayon.
Mm.
Hindi kagaya nung ano, nung mga nakaraan na holiday.
Oo.
Kasi kakatapos lang ng mga holiday. Saka wala pa, wala pang sahod ng mga tao.
Oo, nag-long weekend.
Yung iba, di ba?
Ay, oo, langanin eh, oo.
Langanin pa yung ano, sir, yung sila.
Mm. Oh, sige, sige. Okay, ingat. Good luck sa pagtitinda, te. <laughs> Mm.
May baon na tayo.
Oh, shout out sa kapatid ko <laughs> na nagregalo sa akin ng uh, Motowolf na glove, leather gloves. Yan, regalo niya sa akin to nung birthday ko, pero hindi ko nagagamit kasi hindi naman tayo nakapag-ride. So ngayon gamitin natin. Shout out sa iyo, kapatid, bunso. Yan. Ganda to eh, fit na fit sa akin eh. Kala mo, kala mo naka big bike tayo, no? Talo pa natin yung naka-scrambler kanina. <laughs> Ay, nako. Ganda na yun, mura lang yan eh. Ah, mura. Sa may pera. Wala tayong pera, kaya mahal yun. Ganda yun. Na Yamaha uh, one five five Scrambler. Parang gusto kong magkaroon din ng ganun eh. At least. Kaya lang, syempre, saka na. Kapag pinagpala tayo. Ang ganda ng fitting ng ano, ng uh, gloves oh. Ayan, ganda to eh. Fit sa akin to eh. Ayan, galing ng kapatid ko eh. Oh, okay, parang rider na rider. Rider na rider talaga oh. Naka-gloves pa na leather oh. Sige, so bibiyahe na kami. Medyo mainit na. Anong oras na? Late na kami nakaalis. So, kaya ano, biyahe lang kami. Eh, so buksan natin. Okay, so meron din akong camera doon sa harap. Yung luma nating camera ay nilagay natin para makita nyo naman yung kagwapuhan ko. <laughs> Kagwapuhan daw. Ayan, lagay natin sa loob lang yung mga binili natin kay ate. Galing ako magbiyahe ng mga ano ah.
Swerte daw ako. Ako lang yung minamalas. <laughs> Hindi ako sanay na nakagwantes ng ano, ah, mamahalin ah. Ng leather ah. Yan. Yan. Okay. Okay. Led rider na rider yung dating natin dito. Pa nag-moist yung aking camera, ba't kaya? Uh-huh. Tignan lang natin, naka-on ba? Ah, naka-on. Naku, kanina pa to. Patayin natin. Wala. Kung, ano kaya yung mga... Itong ano kasi walang indicator to sa harap eh. Walang light indicator. Hindi mo alam kung nag... Di, sa kinakapa ko na lang siya. Itong uh, S J cam natin, nag-moist siya oh. So, pahupain lang natin yung moist. Kaya siya nag-moist. Dapat pala, hindi ko na nilagay sa casing, no? Kasi ngawin ko lang yung moist. Malamig kasi kanina eh. Baka nahamugan. Ano yun natin, baka sipunin. Ayan. Teka lang, ako na nga. Baka...
Ayaw, bumabalik.
Ako na, ako na. Uh, pasingawin lang natin. Dapat pala, frame na lang nilagay ko. Eh, so kasi baka umulan eh. Ayan, tanggal labas natin. Nag-moist siya oh. Ayan, yun. Wala na yung moist. Ito yung unang-unang camera natin mga bro. Ah, dito tayo nagsanay, nag-practice-practice. Ay, mga balay-balahibo pa. Uh, yan, okay na, wala na. Ah, paano yun? Okay, so yun lang, ah, biyahe lang kami mga bro. Going diretso tayo pa Batangas. Medyo marami na sasakyan eh. Oh.
Ano, oh, scrambler. Ano, magkaroon din tayo ng ano, motor na scrambler. Okay, speaking scrambler mga bro, si Malaya. Ayun. <laughs> In the making pa rin yung kanyang ano, pagiging uh, underbone scrambler. <laughs> Medyo binubuti-buting-ting natin kapag may libreng oras. Hindi ko siya magamit sa rides kasi hindi ko na siya naparehistro dahil inaayos nga natin eh. Pero sa, minsan eh, ano ko yon, pag okay na no, marami na akong ano na ikabit na na-upgrade kay Malaya. <laughs> Pag nakita nyo, matutuwa kayo. Yan na, lapit na tayo sa boundary ng Cavite at Batangas. Ayan. Ayan na yung uh, welcome to Nasugbu, welcome to Batangas. So dito tayo, kakaliwa tayo. Dito yung Parlemery. Yan. Okay. Yan. Welcome. Ayan, dito yung, oh, bakit yumuyuko yung si camera ko? Nangyari? Napagod. O, kalumuluwag ay. Ah, nagra-rides din siguro itong dalawang to eh. Okay. Ah, sayang, hindi mo yung andun yung Taal. Ano ba matatanaw dyan? Grabe naman yung bakod, wala ka naman matanaw. Tatakpan yung view. Okay. Yan, check ko nga yung aking ano. Lumuluwag eh. Yumuko siyang bigla. Ba't kaya? Higpit naman. Check ko lang kung recording siya. Set natin. Maganda yung view rito eh.
Okay, nagre-recording siya ngayon. Sige, i-play na natin yan. Ilang battery ko. Okay, two bars. Uh, marami pang makukunan na shot yan. Dala, may dala naman tayong extra eh. Okay. Sana nag-enjoy yung aking back ride. Uh, next na natin, nakabili ng intercom. Wala, hindi kami magkarinigan. <laughs> Hindi, may kausapin mo. Oh, banking banking. Oh! Ay, grabe. <laughs> Ayan oh, ganda ng view. Oh, tingin ka doon, oh, ganda ng view. Ngayon lang nakadaan dito ang asawa ko. Ako rin, ngayon. Ah, hindi. Nakadaan na ako rito nung punta kami Lemery. Kaya lang, naka four wheels. Pero sa motor, ngayon lang. Yan. Uh, at, um, at least makita mo lang yung mga magandang tanawin. Ma-fresh ka na eh. Eh, isa yan sa naging dahilan kung bakit nagmomotor tayo, no? Yan, mo, nagva-vlog tayo. Kasi malaking tulong din to sa sa atin, no? Para hindi tayo mabagot. Ah, may stress, pang uh, patanggal ng stress. Minsan kasi pag puro problema o kaya tawag doon, nakakaano rin eh, marami kang alalahanin sa buhay. Lalo na ako, no, uh, habang tumatanda tayo, marami ka nang inaalala eh. Siyempre, kakaedad na tayo, iniisip mo yung kinabukasan, pamilya, anak mo, kung ikaw, sarili mo, pag nagkasakit, pag iniisip mo yun, nakaka-stress eh. Ganda oh. Di ba? Uh, so, parang stress reliever ko na itong ginagawa ko. At uh, ako, salamat kasi kahit pa paano, malaking tulong to sa akin eh. Uh, nawawala yung mga alalahanin mo sa buhay kahit sandali lang. Ano kaya rito? Alam ko parang meron ditong ano eh. Tayo doon.
Okay. Twin Lakes, okay, Twin Lakes. Yan. Ha? Ano, sir? Doon sa may arko na yon? Okay. Ah, ano ganda yung view eh. Ito yung Twin Lakes. Isa rin sa ah, dito tayo, tinaboy tayo ng guard. Okay. Yan, dito tayo. Ayaw magpa ano doon. Ah, tingin lang natin. Hmm. Yan, Twin Lakes, Domaine Le Jardin. Yan oh. Ang ganda no. Ang ganda ng view oh. Hmm. Pabundukan, doon tayo galing kanina eh. Doon banda. Yan oh. Ang ganda no. Oh, tara na. Wala naman tayo matambayan na malilim. Kuya naman saglit lang eh, tinaboy pa tayo. Nakabantay talaga siya dyan kasi magiging kumpulan ng mga rider eh. Naabala yung mga dadaan na sasakyan papunta dyan sa Twin Lakes. Okay.